Kung viewers natin uh, sa ating V eight sound card, pa-mixer man to amplifier. So ganito lang ang connection na gagawin natin dito idol, ano. So dito idol, bukod dito sa ating mixer, ano, lalo pag gumagamit tayo ng V eight sound card, bukod dito sa ating mixer, itong light indicator niya umiilaw pag mayroong signal na pumapasok. Ganon din yan dito sa ating V eight sound card. So kahit through Bluetooth man yan o may ginagamit tayong connector dito sa ating company, so ganito lang din siya, no? Katulad niyan, connected sa ating cellphone ito, naka through Bluetooth siya. Ayan, so kaya may signal na pumapasok dito dahil yung kanyang light indicator umiilaw, ano. So ito ang control niya na idol, ditong accompany. So pag gininaan natin ito, ayan, so wala siyang papasok. So ito ang control ng ating incoming signal, itong accompany. So kahit anong V eight or V eight six man yan, itong accompany yung pinaka incoming control niya o yung pinaka gain or volume nitong ating V eight sound card. So itong ating V eight sound card idol, pwedeng pwede ito i-connect sa ating dynamic mic at saka wireless microphone. So, o mapa-wireless microphone man tayo dito or mapa-dynamic mic at saka mapa-music. So pwedeng pwede dito sa ating connection idol, ano. So itong pinapakita natin lagi na connector, itong three point five to dual six point three five na ito ay magagamit natin ito sa mono left at saka mono right at saka dito sa mga line input niya, ano. So dual man siya, pero pag ginamit natin dito sa one to five, single lang. So okay lang siya idol, ano. So katulad nito, mayroon tayong signal dito na pumapasok sa ating, uh, V eight sound card. So ganito lang din ang connection nito idol, ano. So katulad nito, um, monitor output lang tayo ng ating V eight sound card. So dun sa viewers natin na nagtatanong kung ano ang tawag ng ginagamit natin na connector, ito lang siya idol. Ayan, three point five to dual six point three five. Pag mixer ang gagamitin natin dahil mga input ng ating mixer dito ay P L or six point three five na connector. So, katulad nito, gagamit tayo dito sa mono left at saka mono right, ano. So wala tayong gagamitin dito idol na speaker dahil maaga pa. So magkakaroon ng ingay, ano. So katulad nito, dito tayo naka line input sa mono left at saka mono right. So pag nag-volume tayo dito idol, magkakaroon na rin ng signal yan. Tulad nito idol, ano, ayan, so mayroong signal na rin na pumapasok dito sa ating mixer. So wala tayong sound ngayon dahil uh, katulad ng sinabi ko kanina, maaga pa. Kaya um, tulog pa yung mga tao, ano. So ayan, may connector tayo. So kung may ginagamit tayo microphone, ganoon lang din siya idol. Kung ano ang nasasagap din ng ating V eight, isasend niya lang din dito sa ating mixer dahil mayroon tayong connector na ginamit dito sa left and right mono niya, ano. So ganito idol ang gagawin natin pag gumamit tayo dito sa ating one to five. So halimbawa, alisin natin itong dalawang naka-input natin. So kung napapansin nyo idol, ano, ayan. So nagiging left channel na lang yung ating connection dahil yung mono right wala nang naka-input. Pag inilipat natin ito sa mono right, so right channel lang din ang magkaroon ng signal.
Yan idol ano, pag dito tayo sa mono left at saka right, dapat dalawa yung ating input dito para magkaroon ng dalawang input yung ating left and right channel. So dito tayo ngayon idol sa ating, ayan, one to five. So katulad nito, dalawa ano. So itabi na lang natin yung isa na connector natin. So mag line input tayo dito idol ano. So mag volume tayo dito sa ating five. Ayan. So katulad siya idol, ayan. So naka stereo pa rin ano. Ayan. So dalawa pa rin yung output natin dito dahil itong line input ng ating channel one to five ay stereo output po yan. Ayan, katulad niyan idol. So pag nilipat natin dito sa four, so mag-volume tayo dito sa four sa ating feeder. Ayan. So magkakaroon na rin siya ng signal. So ganun siya idol na one to five, pareho yung kanyang connection. So pag may ginagamit tayo dito idol na microphone, so katulad nito, kung ginamit natin itong V eight sa ating microphone, dito lang din tayo mag-input sa ating mic input ano. So dalawa yan idol, mic one, mic two. So pag may ginagamit tayo ditong microphone, gagana na rin yan sa ating connection. So kung may ginagamit man tayong music dito, sasabay sa sa ating, uh, music. So ang magiging control lang talaga natin dito idol para hindi sila magkasapawan, itong accompany, itong volume yan sa ating music at saka yung mic volume. So dapat, uh, i-match na lang natin yan para hindi sila magkasapawan. So, dahil itong monitor output idol, ito yung pinaka main volume niya ng ating microphone at saka music ito. So katulad niyan ano, pag naghina tayo dito ng volume, katulad nito sa ating signal dito sa ating mixer, so pag in-off natin yan, wala na ring signal na papasok dito sa ating mixer. So ito yung pinaka main volume ng ating V eight, lalo pag may ginagamit tayong V eight to mixer ano. So dito naman idol sa ating connection, dito sa ating amplifier, so ginamit lang natin dito, main output lang din lagi idol papunta sa audio input ng ating amplifier. So P L to dual R C A. So ganito lang ang connector na ginamit natin dito. Ayan. Ayan, dual six point three five, yun lang gagaling sa ating main output ng ating mixer. Tsaka yung dulo nito, dual R C A. Ilang available ng ating integrated amplifier ay R C A lang din ano. So, so kaya itong connector ang ginamit natin dito sa mixer to amplifier. V eight to mixer, ito naman yung connector niya idol ano. Ayan, three point five to dual six point three five.